What?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wala, wala, walang perang ganyan. Hindi, wala. Wala, sa, sa kanya yun eh, sa kanya. Sa kanya, hindi, wala akong pera. Hindi, sa, sa, sa'yo na yan, sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano hinahanap mo?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala. Wala kayo hinahanap?
Wala po.
Sure ka?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
What?
Ang pogi-pogi ko! Sabi ng nanay ko!
Boss, pwede magtanong, boss?
Huwag mong subukan.
Boss, parang, parang galit ka yata, boss eh.
Masisira ang buhay mo.
Nagtatanong lang ako, boss, parang bad trip ka, parang ikaw pa yung bad trip sa akin eh. Hindi, boss, nagtatanong lang ako, boss. Ito, boss, yung tanong ko, boss, siguraduhin mo maayos yung sagot mo, ha? Boss. Pogi ba ako, boss? Pogi ba ako? Pogi ba ako, boss? Pogi ba ako? Hindi mo ako niloloko, boss? Sigurado ka? Makinis mo ako, boss. Makinis mo ako. May abs ba ako, boss? May abs? Hindi ka nagsisinungaling. May muscle ako, may muscle. Sigurado ka, ha? Macho. Pogi, ha? Baka mamaya niloloko mo ako, ha? Hindi, hindi mo ako niloloko. Sigurado ka? Makakasapak talaga pag niloloko ako, eh. Uh, sige, dahil sinabi mo naman ano, dahil sinabi mo naman pogi ako, oh, magmerenda ka na lang, ha? Pogi talaga ako. Oh, magmerenda ka. Pogi talaga ako, ha? Sige, ayos yan. Good yan.
Ang pogi-pogi ko! Sabi ng nanay
Boss! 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 Boss, pwede magtanong, boss? Pwede magtanong? Pwede magtanong?
Pwede, pwede po.
Kasi kanina pa kasi ako bad trip, boss, eh, palakad-lakad kasi ako eh. Tatanong lang ako, boss, na maayos, ha? Boss, pogi ba ako, boss? Boss, pogi ba ako, boss?
Siyempre naman.
Teka lang, parang nakikita ko sa mata mo, nagsisinungaling ka eh.
Hindi ah. Nasa itsura naman eh.
Seryoso ka?
Oo naman.
Seryoso ka?
Oo.
Hindi ka nagbibiro.
Hindi ako nagbibiro.
Kumakain ako ng buhay pag nagsisinungaling.
Okay lang.
Sigurado ka?
Oo, sigurado ako.
Pogi.
Pogi, pogi.
Makinis ako, makinis. Wala akong tagyawat.
Makinis, sobrang kinis. Wala.
Sigurado ka?
Oo, wala.
Hindi ka nagbibiro.
Hindi ako nagbibiro.
Sigurado ka, ha? Nagtatanong ako, nagsisurvey ako kasi sabi ng nanay ko, pangit ko daw. Sigurado ka, ha?
Mali yung nanay mo.
Pogi ako, ha?
Pogi ka.
Macho, macho.
Macho.
Okay, okay, okay. At least nagkakalinawan tayo. Dahil sinabi mo pogi ako, sinabi mo walang tagyawat ako, magpapamerenda na lang ako sa'yo. Okay lang ba?
Yun, yun.
O sige, magmerenda ka.
Okay lang.
O magbagong buhay ka na, ha? Magmerenda ka, ha? Thank you, thank you, thank you.
Salamat, boss.
Boss, pwede magtanong, boss?
Ay, wait lang. May
Tambay ka ba dito? Kanina pa kasi ako palakad-lakad, boss. Naghahanap kasi ako ng ano eh. Gusto ko lang ma-relax eh. Bad trip kasi ako ngayon, boss eh. Okay lang ba magtanong? Pogi ba ako? Huwag kang magsinungaling, ha? Pogi ba ako?
Oh, boss, ang pogi mo, boss.
Nagsisinungaling ka eh.
Hindi, ang pogi mo nga.
Seryoso ka?
Oo, kung mamatay ako ngayon, gusto ko, pag sinilang ako ulit, mukha mo na lang eh.
Sigurado ka?
Oo!
Baka niloloko mo lang ako, ha?
Hindi nga.
Macho ba ako, boss? Macho ba ako? Macho? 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 May muscle ba ako? Muscle, no? Meron, no?
Pwede, hawakan.
Ayan, hawakan mo. Matigas? Matigas, no?
May daga.
May daga? Ay, gusto ko sa'yo. Solid. Boss, sigurado ka, ha?
Sigurado.
Macho, pogi.
Macho, pogi.
Makinis ako, ha?
Oo, dating.
Wala kang tagawat, ha?
Wala.
O, sigurado ka, ha? Hindi ka nagsisinungaling. Pag ikaw nagsinungaling, babalikan ka, babalikan kita dito. Alam mo yung bahay mo, ha? Sige, sige, sigurado ka, ha?
Oo naman.
O, sige, o, magmerienda ka. Pogi pala ako, eh, ha? Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat ka, pogi ako.